Kahit saan pupunta tayo, kaya ko.
Lola, pwede ko bang subukan? Ikaw naman ang gagawin kong pasahero, ako magpapadyak.
Oo naman.
Ah, Lola, ang lakas ninyo. Paano nyo nagagawa to?
<laughs>
May munti kaming regalo para sa'yo, yung Dear SV.
Wow naman. Ay, wow.
Ito po.
Ang galing naman.
Ito yung magiging pamper day mo, Lola, para kahit galing ka ng papadyak, marelax ka naman ngayong araw.
Oh, thank you.
Ha? Love you.
Oo. I love you din.
Ako si SV, Sam Verzosa. Lumaki sa hirap, nag-aral, at nagsumikap. Kaya ngayon, nais kong ibalik ang oportunidad at pag-asa sa mga taong nangangailangan at nangangarap magbago ang buhay. One! Pagpilian nyo yung mga size nyo. May bibigay pa kami sa iyo na. Ako si SV, Sam Verzosa. Dito tayo ngayon sa Valenzuela. Makikilala natin ngayong araw si Lola Fedeng, isang pedicab driver. Siya yung Lola na napanood natin online na hanggang ngayon pumapadyak para kumita para sa kanyang pamilya. At kikilalanin natin siya at susurpresahin natin ngayong araw sa Dear SV. Tara! Kamusta po kayo, Lola?
Eto.
Ako po si Sam, Sam Verzosa po. Ako po si SV. Kamusta po kayo?
Mabuti anak ko.
Pwede ba ako magpahatid sa'yo, Lola?
Oo, halika.
Dalawang kanto lang. Kaya ba doon, no?
Oo, sige.
Sa pinakadulo.
Oo, sige, sige.
Okay lang?
Okay.
Sige, tara.
Halika.
87 years old na, pero kayod kalabaw pa rin.
Napanood ko yun, Lola, kaya actually, kaya kami.
Nagtitiis sa init ng sikat ng araw at bigat ng katawan sa bawat padyak para lang mabuhay sa pang-araw-araw. Tunay ngang nakakabilib at kahanga-hanga ang kasipagan ng super lola na si Fedeng Villalon o Lola Fedeng.
Wala akong ibang hanap buhay na alam. Noong araw ng bata-bata ko, naglabada ako. Sus, magang-maga <laughs> yung kamay ko sa paglalabada. Buti nga, nauso yung pedicab na yan. Oy, masarap mag-pedicab kahit papano may konting barya ka. Hindi ka magugutom. Hindi ka manghihingi na kung kani-kanino. Sarili mo na lang kayod. Kami, nagsisikap kaming magkakapatid. Hindi kami nanghihingi kahit <laughs> kanino. Basta sumakay kami sa pedicab, may sasakay na tao, 20 o kaya 10. <laughs> Ganon. Di may pera ka na kahit konti.
Mahigit 50 years nang namamasada bilang isang pedicab driver si Lola Fedeng. Ang bisikletang gamit niya, pamana pa raw sa kanya ng ama nung nabubuhay pa ito na isa ring pedicab driver. Kwento pa ni Lola Fedeng, proud na proud siya sa kanyang pagpe-pedicab.
Pag kumita kami, mapalad ng 100. 100. Pero pag kahit 50, masaya na rin kami dahil may pambili na kaming pagkain eh. Magkano lang naman kinakain ng isang matanda. Masaya na ako <laughs> na ganito ako. Wala naman akong problema. Basta kumita ka ng konti, makakain ka, ayos.
Laki man sa hirap, positibo pa rin ang pananaw sa buhay ni Lola Fedeng. Para sa kanya, simpleng buhay, simpleng problema.
Sanay na kami. <laughs> Alam mo, pag mahirap ka, nasanay ka sa hanap buhay, hindi ka mahihirapan eh. Kaya kahit konti, kumikita kami. Hindi ka tulad ng iba, mamamalimos ka, manghihingi ka. Ay, naku, ayoko nga nun. Siyempre, bibili ka ng sabon, bibili ka ng shampoo, <laughs> maliligo ka eh. Magpe-pedicab ka, mabaho ka, sino sasakay sa'yo? <laughs> Sino sasakay sa'yo? Dahil imbis na sumakay sa'yo, hindi na sasakay sa iba na lang. <laughs> Yun, mga butas na yan. Ito, pedal.
Gayunpaman, may mga problema pa rin tila hindi magawan ng paraan si Lola Fedeng. Gaya na lang ng kanyang pedicab na mahigit 15 years na rin napabayaan ng kondisyon. Pinaglumaan na ng panahon at bugbog na bugbog na sa tagal ng pagsiserbisyo.
Ang araw, murang-mura pa yan. 5,000 lang yung paggawa ko. Yan, tunay na tubo yan. Eh ngayon, magpagawa ka ngayon, 10,000. Hindi pa magandang tubo. Eh yan, matagal na. Kasi sirang-sira na nga eh. Hindi ko mapagawa. Pagka may sira, o pa-welding. Pagka walang pedal, bili. Ganon, gulong. Yun ang problema namin, gulong. Kasi napupudpud siya, nabubutas. Yun ang problema. Ang mahal pa naman ngayon ng gulong. Yung unahan ng gulong ko, gumastos ako ng 300 mahigit yan. Makapag-buy ka lang. Minsan nahihirapan ako, anak, kailangan maipagawa. Kasi mabigat. Pagka may diferensya kasi ang bike, mabigat ng ipidal. Lalo na yan, nakita mo naman, mabulok-bulok. <laughs> Eh, hindi ko naman maipagawa, walang pera. Ang sakit ng matanda, kumikirot.
Dahil may edad na, hindi na maiwasan ang sakit ng mga kasukasuan, lalo na sa kanyang tuhod at binti. Pero dahil isang super lola, pahid lang daw ng ointment, sapat ng ginhawa ang hatid sa kanya.
Masakit. Kahit naman bata pa sa akin, masakit na ito eh. Tuhod talagang inaano. Lalo na pagka yung halimbawa huminto ako ng ilang araw sa pagtatrike, masakit na yung tuhod ko. Kailangan mag-practice <laughs> na naman ako muna hospital.
Pero panandali ang ginhawa lang ang maaaring maidulot nito kay Lola Fedeng.
Dito kami natutulog. Yan, dito kami nagpapahinga. Kahit mainit, <laughs> nagtsatsaga kami. <laughs> Kasi wala naman kaming aircon. Yan bahay namin, kahit na ganyan, meron naman, hindi kami nangungupahan. Kahit maliit, masaya na kami. Mabuti na yan kaysa sa wala. <laughs>
Ano man ang hirap ng buhay, tuloy lang sa pagngiti si Lola Fedeng. Dahil ganun naman daw talaga ang gulong ng palad. Minsan nasa ibaba, minsan nasa itaas, patuloy lang sa pag-ikot. Ang mahalaga, ang mamuhay ng payapa at masaya.
Ang pangarap ko nga, sabi ko nga, gusto ko ako, pagka nagkapera ako, bibili ako ng e-bike <laughs> at saka wala cellphone. Ang cellphone naman, gusto ko yung mukbang. <laughs> Pinapanood ko yung mga kumakain, masayang-masaya na ako pag nanonood. Tsaka magkaroon ng isang maliit na bahay, ganun. Masayang masaya ako dahil hindi ako umaasa sa iba. <laughs> Hindi ko inaasahan ng iba. Basta magpedicab ako, may pagkain ako. Hindi kayo nagugutom. Kahit na sabihin pa, kahit konting kinikita mo, makakabili ka ng kalahating kilong bigas at makabili ka ng ulam o kaya kahit na itlog, tuyo. Masaya na ako. Hindi kami nagugutuman. Kumakain kami sa oras.
Lola, pwede ko bang subukan?
Kaya kaya?
Kaya, subukan natin.
Oo ba?
Ako naman magmamaneho para sa'yo.
Mabigat!
Nagbabike ako pero wala akong sidecar. Ah! Aray!
Baliwala lang sa akin yan. <laughs>
Hanga ako sa inyo, Lola.
Saglit ko palang nakakausap si Lola Fedeng, pero dama ko na agad ang kanyang positive vibe sa buhay.
Alam mo ba, Lola, napanood ko yung video mo online. Hanga ako sa inyo. Napanood mo ba yung video mo online?
Hindi ko alam, <laughs> kinukunan niya ako ng video.
Napanood ko yun, Lola, kaya actually, kaya kami na-inspire na puntahan ka, makilala ka, at makaangkas ako dito sa sidecar mo.
Oo, kahit saan pupunta tayo, kaya ko. Kasi ganito yun eh. Yung tao kami kasi ng simbahan. Ngayon, itong si Father Carlo, sakay ko siya. Eh, kinakausap niya ako. Sabi pala, naka-cellphone, <laughs> naka-video pala ako. Yun ang inanuhan niya na ako ng gulong ng buhay.
Siya ang nag-viral sa akin.
Tingnan po ninyo kung gaano kalayo po binahe namin ni Kapedeng.
<laughs>
Grabe, no? O, ang layo. 2 kilometro po talaga eh.
Pandemic yun, nung ma-viral ako. Nakakabigay ako sa anak ko ng bigas, nakakabigay ako ng dilata, ganun. Siyempre, masayang masaya ako. Dahil kung wala kay Father Carlo, gutom.
Sa totoo lang, Lola, natutuwa ako, nakilala ko kayo.
Ako nga eh, natutuwa ako kahit papaano. Kahit ako ganito lang. Inaano nyo rin ako, ini-entertain.
Lola, pansin ko yung bisikleta mo. Wala na mga pintura, lumang-luma na.
Luma na anak ko, mga sira na nga.
Sira na.
Oo, ayan o.
Pudpud na yung preno mo.
Tingnan mo yung upuan.
Ayan, hirap na hirap ka nang ipadyak, oh. Pati yung hawakan mo, wala nang rubber.
Wala na.
Ano yan, napudpud na?
Oo, nawala. <laughs>
<laughs> Pati yung upuan, matigas na.
Wala na, sira na.
Sira na.
Hindi mapagawa. Bago yan, pagkain mo na. <laughs>
Lola, pwede ko bang subukan? Ikaw naman ang gagawin kong pasahero, ako magiging ano mo.
Oo naman. <laughs> Mahirap anak.
Ako magpapadyak.
Kaya kaya?
Kaya, subukan natin.
Oo ba? O, exchange tayo.
Ah, sige, exchange, exchange. Tara, Lola. Ito. Buka, Lola, ha?
Yay!
Ako naman magmamaneho para sa'yo.
<laughs> Mabigat. Pag hindi ka sanay, mabigat.
Nagbabike ako pero wala akong sidecar. Nagbabike ako, so walang pasahero. Tignan natin gaano kabigat. Ayan, oh.
Mabigat.
Ah!
<laughs>
Aray! Sige, sige.
Sabi ko sa'yo eh.
Kaya natin yan. Ah! Lola, ang lakas ninyo. Paano nyo nagagawa to?
<laughs> Baliwala lang sa akin yan.
<laughs> Hanga ako sa inyo, Lola.
<laughs>
Sandali pa lang ako sa pagpapadyak pero ramdam ko na agad ang hirap at pagod na pinagdadaanan ni Lola Fedeng sa araw-araw na pasada. Talagang nakakabilib ang kanyang sipag at determinasyon sa buhay.
Ang ganda rito sa lugar nyo rin, ha? Tahimik.
Oo, tahimik dito. Pero alam mo nung araw, ang lalim niyan. Hanggang dito pag may tubig.
So, ibig mo sabihin, nagpe-pedicab kayo kahit baha.
Oo. Kasi malaking kinikita namin pag baha.
Mas malaki ang singil.
Oo.
Pero di inaabot yung ano.
Eto, hindi na inaabot.
Ah.
Pero nung araw kasi, mababa yung aming sidecar, mababa dito. Nilalagyan lang namin ng kahoy para hindi mabasa ang pasahero.
Anong payo mo, Lola, dun sa mga nagsusumikap, ng mga bata?
Oo.
Kasi ikaw, marami ka nang nadaanan sa buhay.
Ay, oo. Eh, yung iba nga, di ba, namamalimos, o kaya nagnanakaw. Ay, naku, Diyos ko, hanggang kaya ko, kakayod ako. Ako nga minsan, tinatawag akong super lola eh.
<laughs> Gusto ko yun, Lola.
<laughs> Super lola daw ako. <laughs> Makikita ang mga nakakotse.
Nanay, ilang taon ka na? 85. Ho? <laughs> Sabi nila.
Totoong super lola ka kasi yung ginagawa mo pang superhero.
<laughs> Ganyan talaga ang mahirap.
Yung
Ako nga sabi ko, may makain at wala, tumawa ka lang. <laughs> Tawanan mo problema mo.
gusto ko yun, Lola. Sinabi rin sa akin ng tatay ko yun.
Ay, oo.
Hayaan mo problemahin ka ng problema mo, huwag mong problemahin yung problema.
Tama, oo.
<laughs>
Makakaraos ka rin. Basta ikaw, masipag ka, matyaga ka.
Tsaka hanggang nabubuhay ka, laban lang.
Kakaraos ka, oo. Tama, laban lang.
May munti kaming regalo para sa'yo, yung Dear SV.
Wow naman. Ay, wow!
Ito po,
Ang galing naman!
may bibigay pa kami sa'yo na.
Salamat. <laughs> Masaya na malungkot.
Bakit?
Kung nandito lang sana asawa ko. <laughs>
Dito tayo pupunta, Lola, ha?
Oo, kahit saan tayo.
Ako magdadala sa'yo sa magandang paroroonan. <laughs>
Mapapagod ka at mabigat yan.
Hindi, nag-e-enjoy akong kausap ka, Lola.
<laughs>
Masarap makakilala ng mga katulad mo.
Wala eh. Siyempre, pagka mahirap ka, alam mong ikwentong kasaysayan mo, siyempre ganon.
Ngayon, may sarili po ang programa, yung Dear SV.
Ah, Dear SV.
Yun po yung mga tumutulong sa mga kababayan natin na katulad ninyo na nakaka-inspire at maganda yung mga prinsipyo at pananaw sa buhay.
Ano? Oo. Oo. <laughs> Oo. Alaga. Basta
Nakakatuwang makamit ng isang katulad niyo, Lola.
sabi nga ni Father, pagka pakainin kayo, kumain kayo. Bayaran kayo, tanggapin nyo, pero huwag kayong maniningil. Sabi. <laughs>
Nakakamangha talaga ang pagiging positibo ni Lola Fedeng. Anumang pagsubok at hamon, lahat buong puso niyang hinaharap ng may ngiti sa mukha. Kaya naman ngayong araw, ating bibigyang katuparan ang kanyang mga hiling sa buhay. Mga simpleng handog na tiyak akong magbibigay saya kay Lola.
Dito muna tayo.
Ang hirap, ano?
<laughs> Medyo mahirap, kaya hanga ako sa ginawa.
Sabi ko sa'yo, mabigat eh. <laughs>
Tara, Lola, samahan ko kayo. <laughs> Tara, Lola.
Mabigat. <laughs>
Kasi, Lola, totoo lang, hanga ako sa mga kwento ninyo kanina pa.
<laughs>
Napakasayahin ninyo.
Oo, eh, may problema ka na, mag-iiyak ka pa.
Tapos, sa bagay, bawat salita nyo, puro tawa, puro saya, nakakahawa.
<laughs> Tawa. Oo. <laughs>
Kaya actually kami po sa Dear SV, natutuwa kami sa story ninyo at na-inspire po ako sa inyo.
Mm.
Kaya ngayong araw po gusto namin kayo naman ang pasayahin.
Ay, salamat sa Diyos.
Okay lang ba, Lola?
Oo.
Kaya may munti kaming regalo para sa iyo, yung Dear SV.
Maraming maraming salamat. Wow naman. Ay, wow!
Ito po.
Bagong pedicab para sa inyo, Lola.
Ang galing naman.
Opo. At syempre, Lola, para pagkatapos mo magpadyak, meron kang bagong kutsyon.
SB. Wow naman.
Higaan para masarap ang tulog mo.
Ang galing. Ang galing naman.
At narinig ko, Lola, gumagamit ka daw nito para medyo mapahinga ka, matanggal ang pagod mo.
<laughs>
Yung kaibigan ko, siya may-ari niyan. So nagpadala rin siya na itong mga Katinko para sa inyo.
Ay. Wow. Ang galing. Ay, oo.
Lifetime, bibigyan niya daw kayo ng lifetime supply nito.
Oo. Oo. Wow naman. Thank you.
At of course, syempre may grocery package tayo.
<laughs> Thank you.
Para hindi kayo magutom, para sa pamilya ninyo, may mga kakainin kayo sa mga susunod na araw, mapagsaluhan ninyo.
<laughs> Thank you. Naku, salamat anak ko, salamat.
So lahat ito, handog po.
Maraming salamat sa inyo.
Handog ng Dear SV para sa inyo, Lola.
<laughs> Salamat.
May bibigay pa kami financial assistance sa'yo. May bibigay pa kami sa'yo na.
Salamat. <laughs> Sana makabili ako ng lupa.
Hanapan natin yun, Lola.
<laughs>
Anong nararamdaman mo ngayon, Lola?
Masaya.
Masaya ba?
<laughs> Masaya na malungkot. <laughs> Kung nandito lang sana asawa ko.
Bakit?
<laughs>
Baka ito siya yung paraan niya para mapasaya ka.
Tsaka, hindi, sinasabi ko sa Panginoon, bigyan naman ako ng biyaya kahit konti. Yan ang dinadasal ko lagi. Mandarasal ako ng kaluluwa. Yun siguro tumutulong sa akin.
Eto, Lola, may huli pa kami sorpresa para sa inyo. Ikaw naman yung sumakay, ako magpe-pedicab. Dadaling kita doon sa huling sorpresa kasi alam ko magugustuhan mo to.
<laughs>
Alam ko maalaga ka sa sarili mo, malinis ka at para medyo maging fresh at beautiful tayo. Okay lang?
Wow! Oo.
O, tara, tara, sakay ka, Lola. Samahan kita. Dumating na ang Dear SV sa buhay niyo.
Ay, salamat. Maraming maraming salamat.
Itong araw na to, dadaling ka namin sa isang salon.
Wow! <laughs>
Ito yung magiging pamper day mo, Lola, para kahit galing ka ng papadyak, kahit pagod ka, eh, marelax ka naman ngayong araw para feeling dalaga pa rin tayo.
Naman, thank you. Naku, thank you.
<laughs> Ate, alagaan niyo si Lola, kung sino man yung ganyan, Lola, oh.
<laughs> Oo.
Katulad niya, oh, papakulay rin. Basta, Lola, lahat ng papagawa mo rito.
Paano ako makakaganti?
Ha? Lahat ng papagawa mo rito, sagot ng Dear SV.
Thank you. <laughs> Maraming salamat sa Dear SV <laughs> dahil natulungan ako ng husto.
Ano sabi mo, Lola?
Hindi ko nga malaman kung paano ko pasasalamatan kayong lahat.
Sabi ko nga, Lola, basta pagdasal mo lang kami,
Maraming maraming salamat. Ay, oo. Sasama ko kayo sa dasal.
yun lang kailangan namin, Lola, para mas marami pa tayong matulungan sa Dear SV.
Mandarasal ako. <laughs>
Maraming salamat, Lola. Mag-enjoy kayo today. Ha? I love you.
Oo. I love you din. Thank you.
Thank you. Thank you, Lola. Thank you, thank you.
<laughs> Thank you, maraming maraming salamat.
Biyayang maituturing ang mabigyan ng pagkakataong mamuhay ng matagal.
Pag kumikita ka na, diba?
Ang mabigyan ng mahabang panahon at oras, kapiling ang ating mga mahal sa buhay.
Diba?
Lola, pansin ko yung bisikleta mo. Wala na mga pintura, lumang-luma na.
Luma na anak ko, mga sira na nga.
Sira na.
Hindi panay ginhawa ang ating buhay. Puno ito ng mga hamon at problema na palaging susubok sa ating katatagan at kumpiyansa. Pero sa harap ng matinding hirap, sanay na tayong mga Pinoy dyan. Buong ngiti at tapang na hinaharap anuman ang ibato sa atin ng tadhana.
Hanggang kaya ko, kakayod ako. Ako nga minsan tinatawag akong super lola eh. <laughs>
Kaya naman bilib na bilib ako sa nakilala kong super lola na si Lola Fedeng.
Super lola daw ako.
Banat na banat man ang hapong katawan sa pagpepedicab sa ilalim ng matinding sikat ng araw,
Nung araw. Yan, dito kami nagpapahinga. Kahit maliit, masaya na kami.
pinagtagpi-tagping kahoy man ang kanyang bahay, ay nagagawa pa rin niyang ngitian at tawanan lahat ng problemang dumaraan sa kanyang buhay.
Bagong pedicab para sa inyo, Lola.
Wow naman, thank you.
Pobre't salat man, pinagpala pa rin ang super lola.
Ano nararamdaman mo ngayon?
Kapos man siya sa material na karangyaan, ang mamuhay ng simple, marangal at masaya ay sapat ng kayamanan para sa kanya.
Masaya ba? Dumating na ang Dear SV sa buhay mo.
May makain at wala, tumawa ka lang. <laughs> Tawanan mo problema mo.
Gusto ko yun, Lola. Sinabi
Na wala siyang inaapakang tao at patuloy na nagbibigay serbisyo sa kanyang kapwa gamit ang kanyang padyak.
hayaan mo
Basta ikaw, masipag ka, matyaga ka, laban lang.
may bibigay pa kami sa'yo na.
Salamat. <laughs> Sana makabili ako ng lupa. Maraming maraming salamat. Wow! <laughs> Hindi ko alam kung paano ko <laughs> masayang masaya ako. Kailangan hindi ko ugaling umiyak. <laughs>
Nakakataba ng puso makita ang saya sa mga mata ni Lola Fedeng.
Sana'y hindi kailanman mawala ang matamis niyang mga ngiti at positibong pagtingin sa buhay. Magsilbi sana siyang inspirasyon sa ating lahat na kahit anumang ibatong hirap sa atin ng buhay, lahat ito'y malalampasan basta't may tiwala sa Diyos at pagsusumikap.
Sa totoo lang, Lola, natutuwa ako nakilala ko kayo.
Muli, ako si SV, Sam Verzosa, at ito ang Dear SV.
Ngayong araw po, makikilala natin ang isang trolley boy na patuloy na nagbabanat ng buto para lang kumita at matulungan ang kanyang pamilya.
SV, andito po yung trolley ko.
Subukan ko ha. 1, 2. Pwede na. Dahil napabilib mo ko, may regalo ko sa iyo.
Maraming maraming salamat.